Napakaganda na itong tinura na ito ni Atty. Leni Robredo. Sabi niya, "Living my best life." Nga naman, ang saya ng buhay. Ang lawak ng mundo ng isang Atty. Leni Robredo. Hinahangaan ang kanyang leadership ability sa buong mundo. Invited siya ng napakaraming organisasyon at institution para maging guest speaker. Abay, mantakin nyo yung sobrang daming <laughs> schedule na si Atty. Leni Robredo na or bilang guest speaker dito sa atin at sa ibang bansa. Abay, hindi biro yan. Ay talagang nakaka-proud. Nakaka-proud, nagbibigay ng karangalan ng isang Atty. Leni Robredo para sa ating bansa. Bakit ganito ang buhay ngayon ng isang Atty. Leni Robredo na tinatawag na talunan ng mga pulangaw, ng mga pulahan? Dahil abay, natapos niya ang termino bilang Vice President with flying colors. Walang inagrabyado, walang kaso, 'di ba? Ang daming natulungan, lalong lumaki ang foundation, etong Angat Buhay Foundation nga. So talagang isipin mo na ito yung example, ito yung paradigm ng isang totoong public servant, si Atty. Leni Robredo. Kasi nga naman, ano ho, ang sabi niya kasi dito, sabi niya dito, "One of the observations that I've had for a long time was pag nakatikim na ng government position, okay, naku, ang daming ganito ha, parang ayaw ng bitawan." Okay, siguro nadalian, siguro nalulong or nalula. <laughs> Nalula sa popularidad. Talagang minsan pag nalula ka sa ganon, papasok yan sa ulo mo, lalaki ang ulo mo, at siguradong ayaw mo nang bitawan yung oportunidad na ganon. Dahil abay dito sa atin ang mga politiko, matindi po ang tingin, ang taas ng tingin, ang taas ng paggalang, pag late sa mga event or expected na maging late sa mga event. Dahil it's an honor para sa kanila yung ganon, pag ikaw ay na-late. Diba? Ganyan po ang mga politiko dito sa atin. So ako'y naniniwala rin na yung pagbitaw ni Atty. Leni Robredo sa politika, okay, after losing, kung totoo ngang natalo talaga, she accepted it with grace.
At alam niya kasi sa sarili niya na being a public servant is not only having the position. Kaya mong tumulong sa kapwa natin, sa ating mga kababayan, kaya mong iangat ang pamumuhay ng ating mga kababayan even without the position. At yan nga po ang nangyari ngayon kay Atty. Leni Robredo. Talagang gratifying yung ganito. Talagang mapapasabi ka rin ng living my best life kung nasa katayuan ka ni Atty. Leni Robredo. Totoo ah, napakarami sa mga politiko ngayon ayaw bitawan. At ano ang seste? Pagkatapos ng father, si nanay naman. Ang mother naman. Pagkatapos ng mother, balik kay father. Nagpapalitan lang. Pag sawa na yung dalawa, abay hindi talaga bibitawan ang pwesto. This is not only personal, isang tao or isang individual. Talagang pag naranasan na ng buong pamilya halimbawa yung posisyon sa gobyerno, hindi na talaga nila bibitawan yan. Napakadali naman kasi sigurong, or siguro naiisip nila na sobrang bilis yumaman pag ikaw ay politiko. Ganun po dito sa atin, ha? Ganon na ganon. Alright. Sabi niya na ayaw ng bitawan kasi nag-i-enjoy na sa mga privileges. Yung mga privilege kasi ng mga politiko sa atin, dito sa atin, lalong lumalawak, lalong lumalaki dahil na rin sa mga kababayan natin, dahil na rin sa mga constituents. Matindi, ano? Uy, nandiyan si Mayor. Uy, nandiyan si public servant po yung tipong sobrang taas. Sobrang taas ang paggalang at pagtingin. O wala mang masama na minsan talaga ay ganun ang pagtingin natin at paggalang, ano, mataas. Depende talaga yan. Kung talagang kagalang-galang yung isang politiko na yon, walang problema yan. Pero dito sa atin, sa ating bansa, ano ho, basta politiko, iba yung konsiderasyon na binibigay ng mga kababayan natin. Yung animoy, mawawalan ka ng ayuda kung hindi mo <laughs> igalang, kung hindi mo santuhin, kung hindi mo iduluhin. Ganun eh. Ganun dito eh. Kaya yon. So because I have shunned the privileges, it is so easy for me to go back to private life. Hindi na nga easy. I think easy as an understatement. Okay. Totoo, hindi naman talaga yung mga privilege bilang politiko, bilang vice president, ang pinaka-intensyon ng isang Atty. Leni Robredo nung siya ay vice president. Ang sa kanya, Ang sa kanya ay serbisyo publiko, servant, bilang public servant. Kaya naandyan, it's not at all the position. Kaya ganun kadali para sa kanya rin na bitawan yung mga privileges na yan at bumalik sa private life. Ganun po ang nangyari sa kanya. Pero yung iba <laughs> nating mga politiko dyan, nako, sa halip na bumalik sa private life, lahat ng kapamilya, lahat ng malalapit na kaibigan ay aakayin pa na pumasok sa politika. Ganyan po ang nangyayari. At no wonder talagang political dynasties will happen sa mga ganitong klaseng pag-uugali ng mga politiko, lalo na nga dito sa ating bansa. Good job kay Atty. Leni Robredo, living her best life.